Hapon na nga ako nakapag-video dahil nga ito lang ang free time ko dahil nga si Ellie lagi nakakarga sa akin.
Nagiging mood.
Moody na nga si Ellie dahil nga nadadagdagan na yung kanyang buwan. 8 months na nga pala si Ellie. Naku, malapit-lapit na naman siya mag-isang taon. Kaya nga sabi ko kay Dada pagtungtong ng 10 months ni Ellie, mag-ipon na kami ng konting gamit para sa binyag niya. Kaya nga sabi ko din na paisa-isa lang ang bili para nga hindi mahirapan sa gastos. Pritong manok nga ang pipirituhin ko para sa hapunan namin. Nilagyan ko nga yan ng asin at paminta para nga medyo matanggal yung lansa. Kapag nga magpipirito ko ng manok ay ibinababad ko muna nga siya sa asin at paminta. Saka ko nga siya ibe-breadings kapag ipipirito na. Ganito rin ba kayo magluto ng manok? Yung iba kasi nakikita ko nilalagyan pa ng itlog. Di ko alam para sa iba ha, kasi para sa akin parang hindi ko gusto ang lasa kapag may itlog yung piritong manok. Sa bagay, iba-iba naman kasi talaga tayo ng panlasa. Yung napapanood ko nga sa YouTube ay nilalagyan pa nga ng spices. Hindi ko alam kung anong lasa pero mas masarap pa rin yung lutong natural, yung luto ng nanay ko. Charot. Kapag tapos ko nga magluto ng ulam at magsalang ng sinaing dyan, ay nilinisan ko na nga agad si Ellie dahil nga medyo late na din. Malakas nga ang ulan dito kaya nga yung voice over ko ay medyo maingay. Pasensya na po. Kapag sapit nga ng 5 p.m. or 6 p.m. ay inaantok nga si Ellie kaya nga pinapatulog ko. Tapos gigising uli siya ng mga 8 p.m. para matulog at diretso na nga yung sasabay na sa amin. Dali-dali na nga kami pumunta doon sa tindahan na binilihan ni Dada ng gatas para nga ibalik yung gatas ni Ellie. Buti nga kahit 8 p.m.
Buti.
ay bukas pa yung tindahan na pinagbilihan ni Dada para maipalit yung gatas. Tapos nga sabi ko kay Dada after namin maipalit yung gatas ay umuwi na nga rin kami. Medyo antok na nga rin kasi si Ellie dyan kaya nga sabi ko kay Dada ay iheli na. Saglit lang naman na iheli ay nakatulog na din. O siya, next time na lang ulit tayo magkwentuhan. Yun lang, salamat.